Ka,
So ngayon, may matatanggap kang malaking pera.
ay, ay, ay.
one million.
Naku, naku. Baka ibatay na ako dyan.
So magandang hapon guys, ano? So nandito tayo ngayon sa bahay ni Tatay Manuel. Muli natin siyang bibisitahin. Yan, kung makikita nyo guys, luntian na yung paligid, oh. Tahimik, ano. Kukumustahin natin siya ngayon. Yan, mukhang may kasama siya sa loob. Ay, kumusta?
Ay, ah,
Magandang hapon po. Kumusta po?
eto, ay, kila.
May tubig pa po to.
Ito, ito,
Dami ng kitikiti yung ano mo. Tubig mo.
ay, ha?
Kumusta po? Ano, ah, bakit may ano to, tay?
Basta, ah, ay, ah,
Hindi umilaw.
ito, wala baterya ito.
Hindi ka bumili.
Ah, hindi ako nakaka...
Kano lang naman yung baterya, sampung piso.
Baka bibili ko na lang yan.
May nagsinsus na rin pala dito.
Wala lang naman yan, eh, no?
May buhangin ka pa dito, hindi mo na lang binaba itong buhangin mo. Nako, tatay. Oh, tambak na yung labahin mo dito. Dami mo na mga abubot dito sa loob ng bahay mo. Oh.
Ay, ah.
Tambak pa yung hugasin mo, oh. Inaamag na, tay. Inaamag na tong plato mo dito, oh.
Yan na.
Nakakagalaw ka pa ba yan sa loob?
Eto na. Hindi nagsisi ayo.
Masikip na, oh.
Ah, eh, ginamit ko na yung binigay sa akin ni Jackie na ano, na mesa. Ito, pinasok na.
Pinasok mo dito. O, paano ka makagalaw ngayon dyan?
Ah,
Oh? O, di ka nakakagalaw dito sa loob.
ah, ah, pag ano, aayusin ko na yung pagkaka.
So ito yung update ngayon guys sa bahay ni tatay, o sa mga nag ano, sa mga gustong makita yung update ni Tatay Manuel.
Ah,
So ito po si Tatay Manuel ngayon guys. Yan. Ito lang yung ginagalawan ni tatay sa loob ng kwarto niya kasi pinasok niya nga yung maliit na mesa. So masikip na yung loob ng bahay niya.
ah,
Oh. Puro ano, puro dito pa yung planggana. Paano ka nakakaano dyan tay?
dami, ah,
Masyadong masikip na yan. Mm.
ah,
Yan, sa mga na, nagtatanong ng update kay tatay. So ito yung update kay tatay. Tambak na rin yung labahin. Hindi ka nag-ano tay, naghugas? Ang dumi ng loob ng bahay mo tay.
ah,
Ibabash na naman ako dito ng mga nanonood sa'yo.
hmm,
O yan oh. Hindi ko nakasalanan yan guys ha, kung ganyan yan. Huwag niyo akong i-bash. Kasi normal talaga yan dito.
ah,
Wala akong magagawa na dyan. Mm. Yung tubig, meron pa bang laman yung tubig?
ay, ay, ito.
Dalawa.
De, meron yan, itong dalawa.
Yung isa wala na.
Ito, wala na.
Oh. Hindi mo man lang mapunasan yan tayo. Ayan. Ay, may dala akong ano tay.
Ay, ito,
Grocery. Sabon.
ah, sabon.
Panlaba, panghugas plato. O, sakto yung plato mo dito oh. Inaamag na.
Oh, ano pala yan? Ay, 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 sabi ah. Ay, init na. Ay, marami na. Tuna. Bagong ano na naman itong tuna na ito. Ludi.
Ay, tulog pa.
Ah,
Mm.
eh, kasi, ah,
Para marami kang konsumo.
ah,
Oh.
Ay,
Oh, so yan, konsumo mo to. Mga gatas, biskwit, tsaka kunting dilata, sabon panlaba, at saka sabon panligo, saka kape. Yan. Lahat ng yan tay, ibigay yan ni ano, galing yan kay Ma'am Daisy.
ah,
So ito, dalawang pita binili natin guys.
ah,
Para may nakakain si tatay sa gabi. Oh.
ay,
Ayan, may tanong ako sa'yo tatay. Ano ang gusto mo? Ano yung mas gusto mo? Pera o kukuha ka ng pagkain doon sa kantin?
pera na lang.
Oh, yan, maliwanag guys ha.
Ah,
Nanggaling mismo kay tatay. Mas gusto ni tatay, pera ang ibigay natin sa kanya kaysa tayo mismo ang magbabayad ng pagkain niya.
ah, ah, ah,
Yun ang gusto mo.
ah, pera na lang.
Pera. O, pera ang ibibigay natin kay tatay. Siya na ang bahala ng kanyang pagkain.
Ah, ah,
Pero make it sure tatay, make it sure yung pera
ah,
is titipidin mo din.
ah,
Ha? Kasi hindi tayo lubos-lubos biyaya tatay. Kasi ang blessings, hindi yan palaging nandyan.
um,
O kung may natatanggapan tayong blessings, eh matuto tayong ano, gamitin sa tama. Mm, yung blessings na binibigay sa iyo.
ah, salamat
Mm. So ngayon, may matatanggap kang malaking pera.
sa, ay, ay,
one million.
naku, naku. Baka iba tayo na ako dyan.
<laughs> Hindi, joke lang.
Ah,
Joke lang yun tay, pinapatawa lang kita.
ah,
Mm.
baka imbes na hindi ako magbabae, mabuhay ako. <laughs> Joke lang yun. Tanda na ako eh.
Si Ma'am Mercy Guanzon guys is uh, nagbigay ng apat na libo kay tatay. Si Ma'am J C nagbigay po siya ng isang libo. At syempre yung buwanang nagbibigay na kay tatay, si Ma'am Daisy. Siya po ang nagbigay nito guys, itong mga grocery ni tatay, worth one thousand three hundred yan na grocery, tsaka two thousand five hundred.
Ay, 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 sige.
Yung pera na yan guys is uh, magiging allowance si tatay ngayong buwan. one, two, three, four, five,
Ah, ano, ah, lima,
six,
Anim,
seven,
ito, ako dami.
seven thousand five hundred.
Marami. Thank you.
Yan. So yan yung nalikom nating allowance mo ngayong buwan. So, ikaw nang bahala dyan, since na mas gusto mo naman na pera kaysa sa bilang ka ng pagkain.
Ah,
O sa mga, sa mga gustong tumulong kay tatay, pera na lang daw ang gusto niya.
ah, ay,
O.
maraming maraming salamat po. Eh, Mercy, salamat sa iyo sa makatulong mo. Hindi ko makakalimutan yun. Sana pagpalain ka lalo ng Panginoon Diyos.
Mm-hmm.
Yun lang maigaganti ko, yung ipanalangin ka, mahaba ang buhay mo, at maging successful ang mga inyong pamilya.
So yan tatay, paano?
Ah,
May mainit ka ba?
ay, thermos, ah, binigyan ako ng tubig ni ano, ni Delia.
Ayan, may, may, may mainit to, laman.
O meron, eh,
Mainit? O, sakto eh. Kaso wala nga, wala ka ng baso. Paano ka magkakape?
ay,
Tsaka masikip masyado tong bahay mo na dito tatay, oh. Pinasok kasi ni tatay dito yung mesa, kaya dito sa loob ng kwarto ni tatay guys. Ito lang yung galawan niya, ito lang kasi pinasok niya yung mesa.
unti-unti.
Kaya sumikip na yung kwarto. Oh, ito yung higaan niya. Oh, yan yung binigay natin na ilaw at saka ito. Tsaka meron pa siya dito sa labas guys, yan. Isang solar.
Ay,
Tsaka yung binigay din natin dito na solar radio.
ayan, ayaw gumana yan.
Tsaka yung, mm, siyempre yung solar na electric fan. Yan o, may solar electric fan, may ilaw din ito. Mm. Oh, gumagana pa. Gumagana pa yung electric fan. So paano tatay, hindi na ako magtatagal ano?
Ay, thank you. Marami.
Mm.
Maganda yung pag, pagkaloob sa akin ng Panginoon.
Yan, so nagkaliwanagan na tayo. Mas gusto mo yung
Pera na lang. Makakaipon na ako nito. Para kung inaano ako doon sa Taytay. Pagka ano, doon nakalibing yung asawa ko eh, sa Taytay.
Taytay, ba't ang layo naman ng Taytay? Oh, baka bukas pupunta ka na ng Taytay.
Ayan, pwede rin. Kaya lang magsasama na.
Oh, ikaw nang bahala sa pera mo tatay. Basta galing naman sa'yo, mas gusto mo yung pera. Kung may pabigay man yung mga sponsor guys, kung may pagkaloob man kayo kay tatay, mas gusto ni tatay na pera kaysa sa mga grocery at pagkain.
Ay, uh,
Yun ang sabi niya sa akin. Mas gusto niya daw pera.
ay, uh,
Mm.
Ang laki ng utang na loob ko talaga sa'yo. Eh, kung hindi dahil sa'yo, hindi, hindi ko ma, maano ito, ma, ito, pati yung pera na yan.
Mm.
Maging bahay, maging ano, ang laki-laki ng utang na loob ko sa'yo.
Kaya uh, ako naman tatay, hindi naman ako humihingi ng kapalit sa mga tulong na yan.
Ah,
Kasi ginawa lang naman akong daluyan ng pagpapala through sa ating mga sponsor. So, ang sa akin lang, i- ingatan mo yung mga binibigay sa iyo ng mga blessings. Ayan, kasi hindi natin alam yung mga susunod na mga araw, susunod na mga buwan. So, hindi natin alam yung panahon.
ah,
So, hanggat may blessings, eh, matuto tayong ano tayo, matuto tayong pag-ingatan ito. Ano, at pagpasalamatan kung anong meron na nabibigay sa inyo. Yan. Unang-una, salamat sa Diyos. Salamat sa ating mga sponsors na patuloy na sumusuporta ano, sa ating channel. Oh, seven thousand five hundred yung pera mo dyan. Ha? So, ingatan mo yung pera mo, ha?
ah.
Gamitin mo sa tama. Oh.
Ay, siguro hindi na ako makikipit niyan. Hindi na ako maano, makakaipon na ako.
Mm, at saka, so, paano tatay? Ingat ka dito, ha? Mm.
Maraming salamat sa'yo.
Yan. So, yun guys, uh, maraming maraming salamat sa mga sponsors natin, ano? Yan, so kay Ma'am Daisy, yan, kay Ma'am J C, at saka kay Ma'am Mercy Guanzon, yan, maraming maraming salamat, ma'am. So ayan, uh, bigay natin yung tulong natin kay tatay ngayong this month, ano? So maraming maraming salamat sa inyong lahat. Yan.
Ay, thank you.
Okay tatay, paano? Ingat ka dito. God bless.